You must rely on God in everything you do. Proverbs chapter 3 verse 5 to 6. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to Him and He will make your path straight. So it means surrender all your plans to the Lord and God will guide you. No, i-guide jud ta ni God sa ato ang mga plano. Kay tungod giuban nato siya sa atong life, giuban nato siya sa tanang plano. Dili ta pwede nga magbuot-buot ta sa ato ang mga plano kay dili nato ma-fulfill ang ato ang mga dreams sa kinabuhi kung dili nato iuban ang Ginoo ana nga plano. So kailangan makadepende gyud ta perminti sa Ginoo sa tanang panahon. Yes, kahit na usahay makabalo ta nga kaya nato buhaton, pero kailangan mangayo gyud ta og tabang perminti sa Ginoo, no. Dili ta pwede maghinambog nga, "Oh, kaya nako ni buhaton, kaya nako ni, naa ako'y kapasidad nga mahimo nako ni." No, kay dili gusto ang Ginoo na. Gusto ni God nga bisan unsa ang imuhang mga plano, kaya ba na nimo or dili, gusto ni God ihatag gyud na nimo sa iyaha nga siya jud ang mulihok ana para sa imuha, para makita gyud nimo nga gitabangan gyud kaniya. So mao na gusto ni God, no, nga tanang mga pangarap nato ihatag nato kay God, tanan natong buhaton in every situation sa atong kinabuhi, gusto ni God i-surrender nato sa iyaha. Kailangan i-surrender nato ang tanan natong mga plano, ang tanang sitwasyon nga naa sa atong life, kay si God ra jud ang makatabang sa atoa, wala nay lain. So trust God at all times.